Si Pangs, si Pangs ang pinakamabuting tao, char, sa team namin. Mabait si Pangsi, oo. Si si Coach Yeng nga, yung parang minsan nga na magkakamali siya, yung parang pagkakamali pa na, "Ano ba Pangs?" Yung parang nakakairita na gano'n, pero si Coach tatawa na lang kasi nakakaawa yung pes niya, gano'n.
Tsaka nakakatawa pag si Ma'am, pero mahirap pagalitan.
Oo. Oo, yung parang anak na ano, napaka maamo, yung gano'n, yung parang di mo talaga mapapagalitan. Chuy-chuy si Pangsi, mm. Yes, love namin din si Pangs. Tsaka ano siya Oo, parang siya yung sa'tin lahat siya mabait 'no? Hindi ko nga feeling, hindi ko mabait, excuse me. Ako nga, eh, hindi ko na pinilit yung sarili ko, eh. <laughs> Thank you po. Oo, si Pangs ang pinakamabait sa'min. Yun lang tayo, eh. So, ayun. Ay, char. <chuckles> Ayun, sino pa ba? Hmm.
Tanungin, hindi, sino sino tanong nila?
Si Sato? Si Sato-san, si Sato ano lang, ay ano ba yung usap nila kanina sabi kasi ni nag-usap si Sato tsaka si Pangsi.
<laughs>
So si Sa parang sabi ni Sato, "Ano nga yung tawag dun sa island na kapag walang tao tatao, tama ba?
Kapag pupunta ka daw sa isang island tapos walang tao.
Ayun, walang tao, anong tawag? Tapos sabi ni Pangsi, "Island hopping."
<laughs>
<laughs> Sabi sabi, feeling ko ano ano kaya mangyari sa kanila kung nagkatuluyan sila 'no, gano'n sila mag-usap, gano'n. <chuckles> Yun, gano'n siya, gano'n si ano. Tapos may isang be may may isa pa nung kahapon kasi nag-ano ako, may ginagawa ako tapos parang sabi nito, "Tuti oh, si ano." Tas kasi may ginagawa nga ako, so tinatawanan nila ako ganyan-ganyan, eh, seryoso ako, gano'n.
Warm up.
Oo, nag-warm up ako. Seryoso ako hindi ko sila pinapansin. Tapos sabi ni Pangs, "Choose your fight." Ay, your battle pala, ganyan-ganyan. Tapos natawa na tuloy ako kasi yung banat ni Pangsi. Si Ate Rose si Ate Rose, pinakanakakatawang nangyari sa kanya, sa team, yung yung meron kasing time na na-sprain si Ate Lai, naapakan niya si Mama Phil. Tapos parang bigla niyang tinanong, "Oh, sino bang may kasalanan?" Yung parang parang nagalit nga si Ate Gia kasi parang, "Bakit mo tatanungin yun?" Kaya so parang ang ang pino-point niya lang naman, parang gusto niya lang, ano bang nangyari, parang gano'n lang naman. Pero yung oo, gano'n yung tanong.
Nagigising ko din.
Tsaka ang tanong niya kasi, "Sino bang may kasalanan?" Yung parang "May kaaway ka ba sis?" Gano'n. Parang dapat kumbaga itanong mo, "Ano ba nangyari?" Gano'n, "Bakit nagganyan?" Gano'n. So, imbes na maawa kami kay Ate Loi, imbes na siya, natawa din siya sa ni ate, ni Ate Rose. So, gano'n. Yun, si Ate Rose din ano siya, prangka siya gano'n. So, 'pag ano din, yun nga, 'pag ano kasi.